Kaya nais naming suportahan si Mara, Madam Mahra Tamondong ay sapagkat nakikita namin ang tunay niyang kalooban para sa mga Manileño. Hindi natin masasabi na pagkukunwari sapagkat makikita natin sa kanyang mga kilos at mga galaw na ito ay tunay. Hindi scripted. Miski yung mga sinasabi niya ay tuloy-tuloy. Hindi iniisip na sasabihin, A, A, E, E, A, E, E, O, O. Sa ano lang yun, sa eskwelahan lang yun, mga bata. Pero ito, lahat ng sinasabi niya ay talagang bukal sa kanyang kalooban. Nakikita, nakikita rin niya sa mga pangyayari dito sa, Min- sa Maynila. Yung mga sasabihin nating mga pinaggagawa na hindi naman naaayon o magiging sa kabutihan ng taga-Manileño. Hindi naman siya ako maninira ah, sapagkat yung mga nangyayari ay is masasabi nating common knowledge. Yung mga pangyayaring yon na masasabi natin hindi kaaya-aya, na hindi dapat na nangyayari sa Manila. Ngayon, dumating ang isang nilalang na masasabi natin gagawin natin Joan of Arc ng Manila. Ipaglalaban niya kung ano ang nakikita niya na makakatulong sa taga Manileño. May mga pangyayari na masasabi natin na okay na. Pero sa nakikita niya, yung mga bagay na yon ay nangangailangan pa ng mas mabuting mag- ma- magagawa. Yung ginagawa nila ba, yung nagawa na, masasabi natin na, oh, okay na yan. Wala, ano, ma, ma, masasabi na natin, ayos yan. Pero para kay Madam Tamondong, ang ayos ay hindi ayos. Dapat mas ayusin, mas dagdagan kung ano ang ikabubuti at ika, ikakaunlad. Masabi na, okay na yan. Hindi eh. Ang okay, ibig sabihin, walang pagbabago. Dahil nandun na lang eh. Okay na eh. Steady na. Pero kay Madam Mahra Tamondong, hindi okay. Kailangan mas higit na okay. Kaya kami, buong buo ang aming loob na siya ang aming susuportahan ng grupo namin. At kayo na rin ang makakakita na dapat magkaroon ng pabago, pagbabago at ng pag-uunlad dito sa Maynila. Kung mananawagan ako, kayo na mismo ang makakakita. Hindi ko na sasabihin na ang isang bagay na kailangan natin ng pagbabago dahil kayo na mismo ang nakakaramdam kung yun ba ay mas nakakatulong o mas nakakaunlad <clears throat> sa inyong uh, pamumuhay. Kayo na rin mismo ang maghuhusga. Dapat bang magkaroon ng pagbabago? Dapat. Kasi pag ang isang bagay ay walang pagbabago, pati yung kayo, hindi rin kayo nagbago. Wala rin, hindi rin kayo umunlad. Kaya ang panawagan ko, hindi lang panawagan, kundi kayo na mismo ang mag makakakita at siyang gumawa ng paraan para mai, mailagay natin ang isang uh, mari, ma, Mahra Tamondong na siya namang talagang nagsisikap na magkaroon ng pagbabago sa Manila, sa Maynila, at maging maayos ang pamumuhay ng mga Manileño. Hindi lang kayo, mga magulang, kundi pati ang mga anak ninyo. Iniisip din niya na pag wala na kayo, paano mga anak ninyo? Kaya kailangan ang anak din ninyo ay maging malagay din sa isang magandang pagkakataon, magandang ayos ng pamumuhay. Para sa pagbabago,
Iba naman.
iba, ilagay natin ang isang taong sasabihin natin, gagawin natin Joan of Arc ng Manila.
Sino?
Salamat po. Para naman sa, sa kay Madam Mahra Tamondong, nangutang na ako dahil sa excited, na excited ako, na tinitignan ko ang pagbabago ng Manila.
Tamondong.
Kaya ngayon pa lang, nagkakandautan na ako. Pero ito ang masasabi ko para kay Mahra Tamondong, na sana magabayan siya ng ating Panginoon na ang kanyang gagawin ay naaayon sa mga ano, alituntunin ng magandang pamumuhay. At ayon din sa mga utos ng Panginoon na tayo ay laging magmahal sa kapwa. Hindi lang sa sarili, kundi sa iyong kapwa.